For the day. Ay, from the Madam U K channel, nandito po kami sa Chick Tent together with my high school best friend with Dabia. Siyempre, matagal na tayo hindi nagkita. At alam ko ayaw niya to, pero wala siyang magawa dahil matagal kami hindi nagkita.
Oo.
At mind you, hindi pa monetize ang aking mm, Madam U K channel.
Gaga.
Baka mang singilin mo ko. Hindi po monetize ang Madam U K channel dahil ang daming requirements para maging, oo, makarating yung mga yan, bagay na yan. So kami po ay naglilibang lang.
Grabe.
High school, barkada, kachikahan.
Oo.
Ang talking is talaga namang hobby na namin, no?
Oo.
High school, paano ba tayo? Pa- ano to eh, ah, anak mayaman.
Ay puta.
Oo.
<laughs>
So, si Dabia, ayaw na ayaw niya, natatandaan ko. Ayaw na ayaw niya ng P E, ayaw na ayaw niya ng C A T. Uy, proud C A T kami, kaso hindi mo naranasan.
Ay, ayoko nun, ayoko nun. Medic lang ako, dun lang ako sa lilim bakla.
Oo, oo, yung mga physical adventure ayaw nito.
Itago natin.
Pero ang nakakapagtaka, nung tumanda siya, ang hilig niya sa mga adventure. Pag pinatalon siya sa bundok, tapos bangin, tinatalon niya. Nagtataka kami nung high school, wala siyang ganon. No? So, Dabs, ganito kasi, marami nagtatanong sa atin, no?
Ano?
Parang sa high school, ilan na lang ba tayo?
<laughs>
James, wala pang asawa, visit na yan. Ah, ah, sa barkada, lahat sila may asawa na maliban sa atin eh, 'di ba?
Sino pa? Oo, may ano, may eksena.
Alam naman natin 'yan. So ngayon yung paano mo hinaharap yung pagiging matandang dalaga? It is ano ba sa'yo, negative pag sinabing matandang dalaga?
Ay hindi. Ang sarap maging single bakla, magagawa mo ang lahat.
Oh, yun. Oh, yes. Perks of being single. Ako naman agree ako dyan. Walang masyadong ano. Oo, ang responsa.
Responsibilities, will ang ang responsibilities mo lang sarili mo at tsaka parents mo. Oh, diyan pa.
Oh, yun. Doon kami kami magkasundo kasi parang feeling ko para parehas kami ng kapalaran. We really love our parents. No?
Oo.
Ah, oo, parehas kaming kapalaran na nag-aalaga na lang ng magulang. Luckily, si Dabia was, kompleto pa siya. Ako kasi wala ng tatay. Next question ko, okay, taas noo.
Taas 'no?
No? Masaya siyang hinaharap yung pagiging matandang dalaga. And ah, na, marami naman tayo, no, na taas noo na hinaharap yung pagiging matandang dalaga.
Oo, ang gago.
Kasi meron din namang perks. Hindi tulad nung iba na i-stress sila na para mm, sa mata ng lipunan, no, ah, katanggap-tanggap sila na kailangan meron kang partner, yung essence of being a woman, kailangan doon mga anak ka and blah, blah, blah.
Oo.
Ikaw ba, paano mo hinaharap yun? Yung ganon?
Wala, puro puro ako pera.
Oh, yun. Kasi di ba parang nag-aalaga din naman eh, di ba?
Inaalagaan ko sarili ko lang.
Sarili niya. Kasi para ma- alagaan mo yung sarili mo para makapag-alaga ka rin ng iba. 'Di ba? Mahalin mo yung sarili mo para mamahal mo yung pamilya mo. So, ganun eh. Ganun na lang yung perception, no?
Oo.
So, ang uh, isa sa gustong-gusto ko kay Dabia is the humor. P- feeling ko ha, nagbago na siya. Yung way of texting namin, hindi na ganun ka ka-naughty. Kasi nga siguro nagkakaedad na.
Gago.
Dala pa rin yan ng Walang pagsubok sa buhay.
Oo naman, bakla lahat.
Oo, so ayan na yung ano namin, tea namin.
Ayan yung order natin.
Ka-cut ko muna ha. Basta, cut ko muna tea. Oo.
Bwisit ka.
Ka-cut ko muna, Dabs.
Sige, cut mo.
Oh, sa pagbabalik namin, yung tanong ko sa kanya, yung pinaka, oo, pressure para sa kanya ng salitang pagiging matandang dalaga.
Tanginang 'to. <laughs>
Ka-cut ko muna kasi inom ako ng red tea, puta.
Iced tea. <laughs>